O mami, anong drama na naman yan?
Boring ako eh.
Boring ka na naman? Anong gagawin natin ngayon? Lumabas ka nga dyan. Ang luwag-luwag ng bahay eh. Diyan mo pa talaga napili magtambay. Ano ka, aso? May dog food ako dito. Padabog-dabog pa.
Gusto ko kumain ng barbecue.
Hmm. Mami naman. Sige, magbihis ka. Bumili tayong barbecue. Marami doon sa labasan.
Ayoko. Gusto ko ikaw magluto.
Mami naman, bibigyan mo pa ako ng trabaho. Nagre-relax yung tao eh. Bumili lang tayo sa labas.
Ay nako, basta barbecue.
Sige na nga. Magpe-prepare ako. Talaga.
Nagdadabog ka?
Ano ba nakita mo?
Nagdadabog!
O, yun naman pala eh. At wala tayong magagawa kundi sundin ang matatapang na misis. Bakit kaya ganito lagi ang mga misis? Gusto nila lagi silang tama. Kahit nabaluktot na yung katwiran nila, gusto nila tama pa rin sila. At ayun na nga, para walang away, sinunod ko na lang si misis na gustong kumain ng barbecue. At pinabaga ko na nga yung uling na ating gagamitin dahil hindi tayo makakagawa ng barbecue pag walang uling. Pero tama din naman si misis, alangan naman na yung mga kontraktor lang ang pwedeng kumain ng barbecue. Pwede na tayong kumain, pinaghirapan pa natin. Gaano kaya kasarap ang mga kinakain ng mga kontraktor ng flood control, eh, no? At ito na nga, nakaready na yung iihawin natin barbecue at sinamahan pa natin ang isda. Ako mismo ang nag-prepare ng barbecue na to at ako rin ang nagtimpla. Hindi katulad ng mga flood control contractor, kahit hindi nila pinaghirapan, kinakain nila. Ay, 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 sorry, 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 sorry. At ayan na, ang barbecue gustong kainin ni misis. Barbecue galing sa karne ng baboy at barbecue galing sa karne ng isda. Isa-isa ko nang nilagay sa ihawan, maya-maya lang luto na yan. At maya-maya lang din, wala na ang init ng ulo ni misis. Kasim nga pala ng baboy ang ginamit kong pang barbecue. Alangan naman pa. At tulingan naman ang inihaw kong isda. Nakikita nyo naman. Paningin nyo ba dyan? Dilis? Napakasarap kasi sa inihaw ang isdang tulingan. Lalo na bigyan mo ito ng napakasarap na sausawan. Aray, nako! At isa-isa ko na ngang nilalapag sa ihawan ang tinimplahan kong karne at itong tulingan na isda. At tinimplahan ko lang ito ng asin at paminta. At maya-maya lang din, bula-bula na ang mga bibig namin dito. Kakakain! Pero sa totoo lang, maswerte pa rin tayo dahil nakakabili pa rin tayo ng ganito ng pang barbecue. Kahit na mga ordinaryong tao lang tayo, nakakabili pa rin tayo ng ganito, ng pang-barbecue, ng pang-inihaw. Hindi katulad nung nagnakaw ng pera, ng budget sa likod ng flood control. Pustahan tayo, hindi makakakain yan pag hindi sila nagnakaw. Ay, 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 ay. Sorry, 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 sorry.
Mmm. Relaxing. I'm not bored anymore.
Oo talaga, kung hindi lang talaga kita asawa. Kung pwede lang talaga magsauli ng asawa, tagal ko na talagang ginawa eh. Pero okay lang. Life must go on.